Guys, nanghingi nga pala ako ng sambong. Papakuluan ko to guys para daw sa mga sakit-sakit. Marami tong benefits tong sambong, sambong leaves. Kung imbis na bibili ka guys ng ano nito, gamot, mas okay to yung dahon talaga. At least andito lahat yung benefits na pantanggal na kung anong nararamdaman mo sa katawan. Ayan guys, hiningi ko sa kapitbahay. Maganda itong inumin, parang gawin mo na lang itong tubig. Ayan, after kong mahugasan to guys, pakuluan natin. Tapos palamigin, ilagay sa ref. Ayan. Ayan, okay na guys. Lagay ko na dito sa ano, takure. Sayang na natin. Ano natin to guys. Wait lang. Ayan. Siguro mga after 5 minutes, 5 to 10 minutes guys, pwede na yan. Ano yun, ay sa bagay, tutunog naman to eh, pag okay na to guys. Oh. Yan. Pangtanggal ng mga sakit sa mga nararamdaman natin sa katawan yung sambong, maraming magandang benepisyo yan guys. So yan guys, hayaan muna natin kumulo. Yan. Thank you guys. Dito nga pala guys yung sambong na tanim ng kapitbahay namin. Ano, marami siyang sambong dyan na tanim. Yan. Maganda yan guys kasi maraming benepisyo. Marami rin dito guys, oh, tanim na mangga. Ayan, mga papaya, saging. Ito guys, oh. Oh. Hingi-hingi ka na lang dyan eh. Yan yung papaya guys, oh. Yan. Ka na lang kung gusto mo maggulay, hindi ka na bibili. Ayaw naman nilang pabilihin eh. Na, hinihintay ko na siya. Okay na yan. Nakakulo na siya. So, papatayin na natin siya guys, ha. Papalamigin ko na lang para mamaya lalo. Marami na rin tayo nararamdaman na sakit sa katawan. Pamamahid lang naman guys, pwede natin. Yan. Hayaan muna natin siyang lumamig dito guys. Thank you guys. Thank you for watching. Subscribe na lang po guys sa channel ko. Maraming maraming salamat po.